Hapunan natin, te. Pasingawin mo na. Hi.
Mama.
Say hi muna. Can you say hi?
Hi.
Can you say hi?
Hi.
So ngayong araw, tayo ay bibili ng fried chicken. Napag-utusan tayo ni misis So, actually kasama siya eh. And ito ang first vlog natin. So, pagpasensyahan nyo na kung hindi masyadong maganda ang quality at kung hindi masyadong magandang <laughs> mga sinasabi natin ngayon. Pero we'll work on it. Diyan lang, malapit lang sa amin yung fried chicken kung narinig yung Mang Ace. Ikot-ikot lang muna tayo ng motor. Ah, testing testing natin yung setup natin na mic na binili natin sa Grip Moto. Tapos testing testing din tayo ng quality ng GoPro Hero seven natin na nakakabili lang din natin. And by the way guys, this is my Zoomer X. Ito lang ang aking motor. Balak ko sana mag big bike pero wala pang budget. Ah, see you mamaya paglabas namin. Mag-hi ka, kunwari. Kunwari nagbablog ka. Naka, naka-record yung GoPro ko.
Ah, maayos na?
Maayos na nga, titestingin nga natin kung maganda yung sound. Naririnig ka eh.
Ah, okay.
Ah, try mo. Dali.
Wait lang. Okay, may mga kamote, mga kamat.
<laughs> Anong ka? Tingnan natin kung tatagal yung one battery natin. Kasi,
Ngayon, mga kamat, pupunta po tayo sa Mang Ace Chicken. Order po tayo ng dalawa. Para sa ating hapunan at ating merienda.
dala. Merienda. Mahirap magmotor habang nagsasalita ka. Alam mo yun, iniisip mo yung sinasabi mo.
Kasi hindi mo nga alam kung ano yung, hindi ka marunong mag-multitask.
Yun nga, isang problema eh. Gusto ko, gusto ko mag-motovlog kaso hindi ako marunong mag-multitask. Pag focus ka sa daan, focus ka lang talaga. Hindi ko kaya. Ayun oh, well. Saan ba tayo pupunta? Gusto ko mag-date tayo sa malayo eh. Try natin itong iakyat ng ano eh. Kaya, kaya nga, di ba bukas, ano tayo?
Punta na sa Antipolo.
Kailan ba tayo mag-Antipolo?
Wala na, next week na.
Next week. Wala nang chance. Hmm. Wala tayong chance. Siyempre nakakahiya eh. Hindi naman tayo motovlogger. Kaya talaga. Ganda ng bike nyo oh. Yun oh. Like, naka-extend. May tumatawag sa'yo, kaya hindi ka naririnig.
Ha?
Yan, may tumatawag sa'yo, kaya siguro hindi kita naririnig kanina.
Naririnig lang kita eh.
Actually, mabilis naman tong motor na to, kaya lang. Siyempre, ingat tayo. Lapit lang naman ang pupuntahan natin.
Ganda. Ganda tong item.
Bakit? Hindi ka kita dyan. Ako kita ko eh.
Hindi na ako nasisilaw eh.
Bumili nga ako ng damit nating dalawa, long sleeves eh.
Puti. Ah,
Puti, puti. Parang jersey siya, para malamig, presko pag lumalabas tayo. Ayaw mo ba?
yung dumating, yung pinasukat mo sa akin.
Paano pinasukat? Paano pinasukat sa'yo eh?
Basta meron black, eh, white and blue.
Ah, hindi yun. Pangit yung China yun. Yung binili ko local. Locally made. Mahirap makipag-usap sa, sa audience pag nagda-drive. Walang hiya. Hindi ko talaga maisip yung sasabihin ko.
Before ka bumiyahe, isipin mo na kung ano yung topic.
Wala nga akong topic. Bibili lang tayo manok. Sulit din tong camera. May kasama pang drone. Gamitin natin yung drone pa nag-antipolo tayo.
Ayun.
Pagkain. Ay, inihaw oh.
Oo. Kami bumibili, bobo.
Ay, gago. Ikala ko inihaw. Kwek-kwek pala.
Pero ihaw doon sa katabi. Uy, super taxi pa to.
Okay, malapit na tayo sa Mang Ace Fried Chicken.
Gagi, parang naano yung tenga ko.
Bakit? Sa intercom yan, hindi yan sa camera ko. Sinisi mo pa yung camera.
Parang nabibingi ako.
Malapit na po tayo. Ito, Kiko's Barbecue House. So next, ay wag, parang wala namang iniihaw eh. Lapit na tayo sa Ku- Mang Ace. Mang Ace Fried Chicken. Saan na ba yun? Saan na ba yun? Sa may puno yun eh.
Lapit ka na.
Oo nga eh. One way ba to?
Kasi dito ka nag-park eh. Yan, sa kaliwa.
Ayan, Mang Ace Fried Chicken. Ayun na po, Mang Ace Fried Chicken. Okay, dito tayo sa gilid. Okay, yun na po ang Mang Ace Fried Chicken. Pinikap na ng aking asawa. Ay, ah. Uso-uso ngayon.
Hmm?
Usong-uso ang big bike eh. Di tayo naman mag small bike tayo. Magkano lahat?
Lakpa.
Sana maganda yung quality ng record nitong GoPro.
Eh, hindi mo nararamdaman?
Ano? Nararamdaman ko.
Ah, kasi hindi ka nag manhid ka na.
<laughs> Nararamdaman ko. Ate! Okay guys, pauwi na tayo ngayon. Mas gumanda takbo niya, no? Nung nagkabago tayo na shock, no?
Oo. Hindi siya matadtad.
Sarap na gamitin. Kaya na nito mag two hundred. Big bike na big bike na to. Palaban din tong Zoomer, oh. Kahit maliit, small but terrible. Oh, may mabilis sa tabi ko.
Saan mo gusto dumaan? Kanan, diretso?
Ikaw bahala, ikaw naman ang hawak ng motor.
Oh, sige, sige, sige. Gusto ko dumiretso. Jacket na jersey? O long sleeve na, ja na jersey?
Oo. Zip up. Zip up.
Ha?
May zipper.
What? Labs, ano yun? Parang wala akong nakikitang ganun.
Tinatanong nga kita kung meron.
Walang ganun. Yung long sleeves na jersey meron.
May bet mo ang ano.
Yun nga yung binili ko eh. Kadiri, try mo muna. Presko yun. Bukas, sana dumating bago tayo umalis. Malakas to, kaya tayong dalhin ito sa Antipolo. Yung daan, ba, pagbaba ng tulay may kakananan kay.
Ban. Oh, yun, diba? Dalawa.
Customer niya pa yon?
Hindi nga eh. Hindi ko alam ba't binitawan ni Aya eh. Try ko puntahan eh. Shovel. <laughs> Hello. Tapos magsho-shovel and pail pa ako.
Sulit na rin tong GoPro ah.
Okay lang.
Ngayon lang kasi ako na-expose sa ganitong klaseng ka action camera eh. Sayang, kung bata-bata pa ako.
Baka pa.
Bye. Magbabay ka na muna. Bye-bye.
Bye-bye. Kamatis.
Ang bango ng manok natin ah. Ayun oh. Okay. Bye.